Dun sa iPhone ni Eileen.
Guys, panoorin nyo to. Nagalaw ang tansan ha.
Magic.
Ayan, yan, yan. Oh, ito yan.
Ganyanin mo muna, ganyanin mo muna.
Oh. Oh ha.
Pagagalawin ko, pagagalawin ko doon.
Paggalawin namin ng tansan ha. Ha? Oh.
May konting paggalaw.
Oh guys, oh. Yan. Tingnan nyo maigi. At oh, oh, oh.
Oh, gumagalaw, gumagalaw oh.
Oh, diba gumagalaw siya? Oh.
May masamang espiritu.
Kita nyo yan? May mas may masamang espiritu
Mamaya sabihin kayo, ano,
Kaya mo.
dito. May masamang espiritu dito, mga mga katropa.
Ayan, oh.
Oh. Oh, gumagalaw siya. Oh, kanya kusa. Oh. Oh, kita niya?
Mm. Ayan.
Uh, ay, wah.
Gumagalaw oh.
Huwag na kayong uminom ng Mountain Dew.
Oh.
Nakayo. <laughs>
<laughs>
Naiminom ng Mountain Dew kasi gumagalaw siya mag-isa.
maano kayo ng ano niyan.
Ah, ha? Mountain Dew yan. Ah, Mountain Dew.
Ma maano sila ng mga makasuhan sila.
Oh, di ba? Di ka? Ah, Mountain Dew. Look, look, look.
Kaya pala sobrang
Ah, ah.
Makasuhan kayo.
Yan, ah, Mountain Dew. Huwag kayong inom ng Mountain Dew at gagalaw ang tansan. Oh, yan. Ah. Oh, yan ah. Ah, oh.
<laughs> Gumagalaw, gumagalaw.
Ha? <laughs> Ha? Oh, ha? <laughs> Alright.
Eh, dapat may letter pala dito yan. Tapos <laughs> Spirit of the Glass.
Oh. <laughs>
Nagsusulat siya, no? Pupunta siya dun, no?
Ah, guys, tingnan nyo. Ito yung aking mga kasama. Look, oh, ha? Ayan ang mga pasimuno po dyan. Tandaan nyo mga ano niya, sila po mga pasimuno dyan.
Magic. Wala akong alam dyan, ha.
Magic.
<laughs> Magic.
Magic oh, magic oh.
Oh, ah, may magic po itong mga kasama ko dito.
Magic yan, magic.
Um, ah, pakinggan nyo yan.
Gumagalaw, oh.
Ah, tingnan nyo yan. Ah. May mga magic sila.
Hmm.
Kahit walang ginagawa. Oh. Ah, oh, ayan. Ah.
Ang sakit.